Vision sa Bohol. Pag-uusapan natin ngayon ang latest vision ni Miss Rudy sa Bohol. Taga Bohol naman ang mga magulang ko at isa ang Bohol sa pinakamamahal ko na lugar dahil dito din kami lumaki kasama ang aming ama noong buhay pa siya. Para sa akin, ang vision na nakita ni Miss Rudy sa Bohol ay isang paalala lamang. Kaya huwag natin isipin ang mga negatibo, bagkus isipin natin na hindi ito mangyayari at manalangin na lamang. Hindi natin mapipigilan ang sinuman na sabihin ang kanilang saloobin sa social media dahil tayong lahat ay may kalayaan na magpahayag. Yan ang isa sa mga pribilehiyo natin bilang isang Pilipino. Kaya sana ay maging patas tayo. Subukan nating pakinggan ang kanyang mga sinasabi na sa mga taga-Bohol daw, huwag daw natin ito katakutan o ikagalit ang prediksyon ni Miss Rudy. Dapat itong paghandaan dahil ito ay isang babala lamang na nais iparating ng Diyos sa atin upang tayo ay makapag-ingat at makaligtas sa sakuna na ito. Tao lamang si Miss Rudy at Diyos pa din ang nakakaalam sa lahat. At kung anuman ang pinakita ng Diyos sa kanya, ay kanyang pinahatid lamang sa ating mga taga-Bohol. Alam kong mahal tayo ng Panginoon dahil sa kabila ng pagiging masama ng iba sa atin, ipinarating pa din sa atin ang mga pangyayari na dapat nating paghandaan. Sa nakita ni Miss Rudy Baldwin sa vision niya, may isang tulay daw dito sa Bohol ang biglang guguho dahil sa malakas na lindol na halos mayanig ang lupa at tubig dagat nito. Nakita din ni Miss Rudy na may sinkhole na maaring lumabas sa isang kalsada sa Bohol. Hindi naman yan. Basta ito daw ay sa Bohol mangyayari. Nakita din ni Miss Rudy ang walang tigil na pag-ulan sa Bohol na mararanasan ng ilang araw na siya namang dahilan na bumigay ang mga lupa at gumuho ito.
Ingat lang ang mga bahay kung sa tingin ninyo ay landslide prone area ang lugar ninyo. Huwag na kayong magdalawang isip at lumikas na kaagad para makaiwas sa sakunang ito. Sa taong twenty twenty-four din, ang Bohol daw ay makakaranas ng may kalakasang bagyo. Nakita naman siguro natin ang nangyari sa Manila nitong huli. Sana naman ay huwag nang umabot ng ganoon kataas na baha, lalo na sa mababang lugar ng Bohol. May isang historical place din daw o sikat na lugar sa Bohol ang mapinsala dahil sa bagyong ito o maaring sa lindol na ito. May nakita din siya na dalawang politiko na may mataas na tungkulin sa Bohol ang maaring masawi ng hindi inaasahan. Mag-iingat din daw ang mga driver sa kanilang biyahe dahil may nakikita siyang malaking aksidente na kung saan may ilang buhay ang nasawi. Hindi naman binanggit ni Miss Rudy kung anong sasakyan ito. Nakita niya na lang na may kulay asul o blue ang sasakyan na ito at may halo pang ibang kulay. Sa nakikita niya, may mga nadamay sa aksidenteng ito. Maging maingat lamang ang lahat at huwag sana nating kalimutan ang manalangin palagi, na sana ang lahat ay hindi na mangyari o mapigilan pa, dahil Diyos pa din ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po.